Hindi pa tapos ang ating cave tour, kaya samahan niyo ako sa pinakamataas na yungib dito sa complex, ang Yungib ng Manunggul.
Iba yung kanilang ano ngayon eh. Salubong. Ayan, dito po tayo sa paanan o sa balikat ng Manunggul Cave.
Ito ay may taas na isang daan at labing apat na metro mula sa dagat. Ito ay may apat na bahagi na may apat na lagusan. Alam nyo ba na ang pinakamahalagang natagpuan sa yungib na ito
Ay ang banga ng Manunggul?
Makikita sa takip nito ang dalawang anyong tao na kumakatawan sa mga kaluluwa na patungo sa kabilang buhay. Tinatayang ang bangang ito ay ginamit noong unang bahagi ng panahon ng Neolitiko, mga eight hundred ninety to seven hundred ten B C. Dahil sa kakaibang disenyo
At kwento ng jar na ito,
pinaniniwalaan na marahil ay isang mataas na pinuno ang mga buto na natagpuan dito.
Sa kasalukuyan, ang orihinal na Manunggul Jar
ay matatagpuan sa National Museum sa Manila.
Nice!
Hindi na namin tinangkang pasukin ang kuweba sapagkat buwis buhay ang pag-akyat doon.
Oh no!
At tanging mga eksperto o eksperyensado ang makakaakyat sa yungib na yon.
Okay.